Ngayon pa lang nangyari ito sa pelikulang Pilipino. Kumusta naman ang love life nila?
Ayun na.
Alam mo na, yung nararamdaman ko, ito kung hindi bago i-showing o kasalukuyang sinashowing, meron tayo sigurong malalaman tungkol sa kanila.
Oo.
Kung ikaw si Daniel Padilla, ano mararamdaman mo ngayon?
Ay, panghihinayang.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin napasigaw sa good news ng Hello Love Again na pinagbidahan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards.
Hindi, nakakatuwa. Ngayon pa lang nangyari ito sa pelikulang Pilipino, hindi pa man po lumalabas.
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang shooting ng Hello Love Again na pinagbidahan ng dalawang bigating Philippine celebrity na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards, ay inabangan na ng kanilang mga supporters ang mga bagong update. Sa latest vlog nga ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, ay isang good news para sa mga KathDen supporters ang kanilang ibinahagi.
Hindi, nakakatuwa, ano? Ngayon pa lang nangyari ito sa pelikulang Pilipino na hindi pa... Nako, eto ang magandang balita.
Ay,
Hindi pa man po, nako talaga lumalabas ang trailer, ang full trailer ng Hello Love Again. Napakagandang balita na ang mga sinehan sa Pilipinas.
ayan.
Inalok na ang kanilang mga sinehan.
Oo.
Eh, November 13 pa ang showing nito.
Oo.
KathDen movie.
Naka-book, oo, naka-book na kaagad.
At nagbebenta na ng ticket. Oh, Diyos ko, saan?
Oo.
For the very first time, ha?
Alam mo ba, parang dito nga sa benta ng tickets na nakarating sa atin, parang bawi na ng Star Cinema at ng GMA Pictures ang ano, puhunan nila.
Oo. Ay, oo. Yung gastos nila.
Oo, ah.
Alden Richards, Kathryn Bernardo, ano to?
Iba.
Di ba?
Oo nga.
November 13 pa to ha.
Diyos ko, excited ako.
Mahigit na isang buwan pa.
Oo.
Oh, hindi pa, magdadalawang buwan pa.
Nakaka-excite. Magdadalawang buwan pa.
Oo, kasi
Oh.
At saka parang ngayon lang nangyari ito sa Philippine Movie Night na nagbebenta na ng ticket na advance.
September pa lang, eh. Advance.
Wala pa.
Mm.
Hindi pa nga, wala pa nga trailer. Eh paano kung nasira pala lahat yung mga ano?
Oo.
Huwag na may backup yun.
<laughs>
Diba may mga ganyan, hindi natin alam.
Eh tayo nga dito, may dalawang backup tayo, sila
<laughs>
Ah, oo.
pa kaya, di ba?
Nabenta na, tapos sira mo.
Oo, di ba?
Oo nga.
At saka, ang SM, ano pa?
Ay oo, ang dami nun.
Ano pang sine?
Ayala Mall, oo.
Oo, at marami pang ibang mga sinehan
Sa
Robinson.
na nagdadagdag.
abroad.
Ay, sa Canada po, mga kapatid, at talaga namang ang ating mga kababayan, pati sa Amerika, nagbubuo na sila talaga ng mga, oo,
Ay, nine. Ay, naku, eto na, mga premiere. At ito yun, mga
private screening.
Oo.
private screening. Sobrang iba ang dating nito, ha?
Oo. At saka yung mga block screening ng
Tama.
Yan.
mga kanya-kanyang ano, oo.
Yun nga yun, yung private at saka black, isa lang.
Oo, ay isa lang yun.
Di ba?
Boys.
Kung gusto mo, white screening para kabalik na rin ng black.
<laughs> Hindi, nakakatuwa, ano? Ngayon pa lang nangyari ito sa pelikulang Pilipino na hindi pa man po inilalabas ang full trailer ng pelikulang pinakaabangan. Nandiyan na kagad yung mga sinehang pagpapalabasan at nagtaas ang presyo ng ticket.
Ay, oo.
Eto, nagtaas ng ticket pero hindi pa rin na, wala pang pelikula.
Oh.
Ang galing, di ba? Na-anticipate talaga nito ang labasan niya.
Sino ngayon ang magsasabi na ito daw KathDen movie na ito ay papangalawa lang sa isang pelikulang kumita kamakailan?
Oo.
Suswag naman po.
Ay, nako, eto na.
Oo.
Malayo naman po ang pagkukumpara, di ba?
Eto na. Antay-antay natin, ha.
Ang kalaban ni na Kathryn at Alden, sarili nilang pelikulang ginawa noon.
Ay,
Yes.
Hello, Love, Goodbye, di ba?
tama yun. Mm.
Eto, di ganyan nakatagumpay, hindi pa man. Kumusta naman ang love life nila?
Sa patuloy nga ng kwento na ibinahagi ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ay sinimula ng inalok ang mga sinehan worldwide para maagang magbenta ng ticket sa nasabing pelikula na first time nangyari sa kasaysayan ng Philippine movie industry kung saan inaasahan nga ito na ito na ang magpataob sa lahat ng mga pelikulang Pilipino.
Ayun na. Alam mo na, nararamdaman ko, ha.
Habang patuloy nga ang kanilang kwentuhan ay
Kumusta naman ang love life nila?
Alam mo na, nararamdaman ko, ha.
napatanong ang veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin sa mga kasama nito kung kumusta na ang love life ngayon ni Kathryn Bernardo at Alden Richards.
Ito, kung hindi bago i-showing o kasalukuyang sinashowing, meron tayo siguro malalaman.
Kumusta naman ang love life nila?
Ayun na.
Alam mo na, yung nararamdaman ko, ha, ito ha, kung hindi bago i-showing o kasalukuyang sinashowing, meron tayo sigurong malalaman tungkol sa kanila.
Oh.
Ano yung malalaman mo?
Ano yun?
Nako, eto na nga. Ano nga ba yun?
Ano yun?
<laughs>
Hindi. Siyempre, ito po inaabangan ng kanilang mga tagahanga, mga taga-suporta at ang kanilang wish. Sana dito mabuo talaga yung isang relasyon na magtatagal.
Tama.
Di ba?
Nako, yan ang gustong-gusto ng mga ayuda ng mga KathDen.
Dugtong nga sa mga tanong ni Nanay Cristy
Kumusta naman ang love life nila?
Ayun na. Alam mo na, yung nararamdaman ko, ha, hindi bago i-showing o kasalukuyang sinashowing, meron tayo sigurong malalaman.
Fermin sa mga kasama nito kung saan naisingit dito ang pangalan ng dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla na kasama sa kanyang katanungan kung ano kaya ang naramdaman ngayon ni Daniel Padilla sa maingay na baliktambalan ng KathDen. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Kung ikaw si Daniel Padilla, ano mararamdaman mo ngayon?
Ay, panghihinayang.
Ikaw?
Ay, di siyempre, ano pakiramdam ko, siyempre, mag-aano na lang ako, mag-melancholia na lang ako, di ba?
Ano, mag-ano ka?
Mag-melancholia.
<laughs> Minalang niya.
Melancholia ba yun?
Kala ko winalang yan.
Melancholia.
Melancholia ako, di ba?
Oo. Magme-melancholia lang siya.
Oo.
Ako din, ano, panghihinayang na kung sana hindi naganap ang kanilang paghiwalay pagkatapos ng mahigit na isang dekada. Sana sila yung hanggang ngayon ay sinusuportahan pa rin at si Alden ay pasingit-singit lamang pag may proyekto.
Ay, tama.
Yes.
Oo.
Ito yung panghihinayang na kung naging maayos sana yung KathNiel, hihiramin si Kathryn, ni
Di ba?
Oo.
Alden, tapos gagawa ulit sila. Pero Di Sila pa rin.
Sila pa rin. Oo.
Pero napakaganda, di ba?
Ay, hindi Di ba tinigil nga yan ni Daniel, di ba?
Sayang.
Oh, sinabihan niya talaga noon si
Sinabihan niya, oo.
Kaya natagalan.
Kathryn na hindi gagawa.
Na wala ng part 2, wala na to.
Ganon, oo. Magkakaroon ng problema kapag ka pumayag. Yun ang kwento, di ba?
Yes.
At ang dami nakarinig na talaga, hindi niya gagawin yan. Si ano yan eh. Di ba yung ganon? Yun yun eh.
Ayun, oh.
Mahirap talaga magsalita ng tapos. Kita mo, nauwi pa rin kay Alden itong magandang proyektong Hello Love Again.
True.
Di ba?
Tama.
Ay, nako.
Nakakatuwa yan.
Inaabangan.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!